Mga humanista sa larangan ng sining at panitikan sa panahon ng Renaissance. Narito ang ilang humanistang manunulat ng panahong ito. O mga ambag ng Renaissance sa iba't ibang larangan. A. Sa larangan ng sining at panitikan. Una, si Francesco Petrarch. Ipinanganak sa Arezzo, Italy. Lumaki sa korte ng Papa sa Avignon at nakapag-aral sa Unibersidad ng Bologna, kung ipinamalas niya ang pagiging eskolar at manunulat. Siya ay naging tampok na humanistang manunulat na tinaguriang Ama ng Humanismo dahil sa masidhing pagmamahal sa klasiko. Narito ang ilang sa mga naisulat ni Francesco Petrarch. Sa kabuuan, nakagawa siya ng higit na four hundred na tula na nasusulat sa wikang Latin at Italyano, at karamihan sa mga ito ay naisulat para sa minamahal niyang si Laura, na namatay noong panahon ng Black Death. Pangalawa, si Giovanni Boccaccio, one thousand three hundred thirteen to one thousand three hundred seventy-five. Naging tagasunod ni Petrarch na isinilang sa Paris, ngunit ginugol niya nag kanyang buhay sa Florence. Sumulat siya ng mga kwento at tula. Naglarawan siya ng mga karanasan at damdamin ng tao sa pamamaraang madaling maunawaan ng tao. Narito ang ilang sa mga naisulat na kwento at tula ni Giovanni Boccaccio. Pangatlo, si William Shakespeare, one thousand five hundred sixty-four to one thousand six hundred sixteen. Siya ay bantog na manunulat ng England na nakapagsulat ng mga dulang komedya, trahedya at pangkasaysayan. Ipinakita niya ang kanyang akda at malawak niyang kaalaman ukol sa damdamin at pagharap ng tao sa iba't ibang sitwasyon ng tunay na buhay. Magpasa hanggang ngayon ang kanyang mga akda ay itinutanghal sa teatro ayon sa orihinal na nilalaman nito o pagkakalapat sa kasalukuyang panahon. Nakilala si William Shakespeare sa kanyang mga dula gaya ng Hamlet at Romeo and Juliet, Antony and Cleopatra, Julius Caesar, Macbeth, and Timon and Athens.
Pang-apat, si Desiderius Erasmus. Isinilang sa Rotterdam, Holland. Nag-aral sa France at England. Siya ay isa sa maimpluwensyang tao ng Renaissance sa Hilagang Europe. Naging pari sa humanista sa larangan ng panitikan at pinag-aralang mabuti ang Biblia upang higit na maintindihan ang Kristyanismo para sa kabutihan ng mga tao. Naging tanyag si Desiderius Erasmus sa kanyang aklat na The Priest of Folly, isang satiriko na tumutuya sa kamangmangan at bisyo ng mga pari. Ikalima si Niccolo Machiavelli, diplomatikong manunulat na taga-Florence, Italia. May akdang The Prince kung saan napapaloob ng aklat na ito ang dalawang prinsipyo. Ang layunin ay nagbibigay matuwid sa pamamaraan, wasto ang nalikha ng lakas. Ika-anim si Miguel de Cervantes. Isinulat niya ang nobelang Don Quixote de la Mancha na kumukutya at ginagawang katawa-tawa sa kasaysayan ang kabayanihan ng mga kabalyero noong medieval period. B. Sa larangan ng pinta. Una, si Michelangelo Buonarroti. Isinilang sa Florence, Italy. Isang pintor, arkitekto at manunulat. Ang sentro ng kanyang mga obra ay ang mga tao. Ito ang ilan sa kanyang obra maestra. David, Crucifixion with Mary and John, Pieta, Madonna with Child. Ang pangalawa ay si Leonardo da Vinci. Isinilang siya sa Florence, Italy. Tinuturing na pinakamagaling sapagkat dahil sa bukod sa pagiging pintor, siya rin ay isang inhenyero, inventor, musikero, at dalubhasa sa agham. Ginamit niya ang kanyang karunungan sa anatomiya at kaalaman sa siyensya sa kanyang pagpipinta. Ito ang ilan sa kanyang mga obra maestra: Mona Lisa, Last Supper, Head of Christ, Vitruvian Man. Ikatatlo ay si Rafael Sanzio. Isinilang sa Urbino, tinaguriang ganap na pintor dahil sa pagkakatugma at proporsyon ng kanyang mga pininta. Lumikha ng maraming Birheng Maria at ang The School of Athens.
Ito ang ilan sa kaniyang mga obra maestra. Sistine Madonna, The School of Athens, Portrait of Baldassare Castiglione, Self-Portrait. Sa larangan ng agham, una ay si Nicolaus Copernicus. Inilahad ang teoryang heliocentric sa pag-ikot ng daigdig sa aksis nito. Kasabay ng ibang planeta, umiikot ito sa paligid ng araw. Pinasunalingan ang tradisyon na pag-iisip na ang mundo ang sentro ng sansinukob na matagal ding tinangkilik ng simbahan. Ikalawa si Galileo Galilei, astronomo at matematiko. Malaking naitulong ang kaniyang maimbentong teleskopyo para matotohanan ang teoryang Copernican. Pangatlo, Sir Isaac Newton, higante ng siyentipikong Renaissance. Batas ng Universal Gravitation, ipinaliwanag niya na ito ang dahilan kung bakit bumabalik sa lupa ang isang bagay na inihagis pataas. Tinataya ang pag-usbong ng Renaissance ay hindi natatapos sa panahon na kung saan nakilala ang mga nabanggit sa siyentipiko bagkus ito ay nagpapatuloy magpakailanman hangga't ang tao ay naghahanap at naghahangad ng kasagutan sa kaniyang mga tanong. At dito nagtatapos. Maraming salamat!